Magandang araw po. Ngayon po ay ika ninth day o, o ikasiyam na araw po sa ating pagbablog. So ngayon po ay i-update natin yung ating uh, pinupunla na seedlings noong ika-day seven. So ika sixteen hours na po ngayon uh, mula nang i-incubate natin. So ilipat na natin ngayon sa area na may liwanag. So ulitin ko po is yung liwanag ay nasa thirty to fifty percent na may shading. So halika, puntahan natin yung ating uh, pinupunla. So ito na po yung ating pang fourth batch na dito doon sa ating Kratky sa kabilang area. Ito po ay ipinunla ko noong day seven gabi, gabi ng day seven. Ngayon ay umaga ng day nine. So nasa sixteen hours po yung incubation period. So hindi po kailangan i-prolong yung ano, incubation kasi mag-i-elongate na po yung kanilang stem. So ngayon po ay ang insaktong oras para bigyan sila ng thirty to fifty percent na liwanag. So para po mabigyan sila ng ganong percentage ng liwanag ay kailangan po ng shading. Ito ay nasa seventy, uh, sixty to seventy percent kasi dalawa ang doble ito, dobling ano, shading ang ginawa ko, linagay ko. Kasi kapag sobra ang liwanag o kaya ay direct sunlight, masusunog po yung kanilang mga ugat at maapektuhan po yung tubo nila. So sa makikita niyo po, meron ng mga no, primary roots na lumabas at nag-penetrate na po sa foam. So check po natin yung water level.
Nasa eighty-five percent po yung level sa foam. Mas maganda po yun. At i-maintain po yun hanggang sa ano, makapag-establish yung ating halaman. So pure water lang po yun. Uh, pure water lang po ito. So after three days po is mag-introduce tayo ng half strength. Ididilig po natin yung half strength. Kagaya ng ginawa natin yung nung ano, last ano, video natin. Nag-introduce tayo sa pamamagitan po ng pagdidilig ng half strength. <clears throat> Half strength solution. So ito po yung ideal na area nila. So ngayon po is mag-i-spray pa rin tayo ng ano, additional moisture. Mag-mist din tayo doon sa ano, sa ating mga bagong sprout na mga litos. So ngayong umaga, mamayang tanghali at saka mamayang hapon. Lalo na at kapag mainit yung araw, ay kailangan talaga ng misting para hindi po mamamatay yung mga bagong sprout na mga ugat. So nangailangan po yung ating mga buto ng palaging merong moisture, tsaka po katamtamang sunlight para hindi po sila maapektuhan. So ngayon po is araw ng Miyerkules. So naipunla ko po to is Monday ng gabi. Ngayon ay umaga ng Miyerkules. So sa ngayong saba, darating na Sabado ay itatransfer na naman ta- natin ito doon sa kabilang area. Doon sa seedling area. Ito po ay yung pang fourth, fourth batch natin sa ating production doon sa kabila. Magandang araw po. Yun po ay pangsiyam na araw po sa aking uh, daily vlog. So i-check po natin ngayon yung ating mga litos, yung ating seedlings at saka yung ating first batch na Almighty. So update po ng ating Estrusa at saka ito po ang ating update ng ating para pang second batch na litos. So dahil mali, konti na lang yung tubig, kailangan nating lagyan ulit ngayon. So samantalang ito namang ating pang third batch ay uh, parang kailangan nating bawasan ng tubig kasi sobra, oh. Parang sobra ata. So kailangan nating mag-release ng tubig. Tingnan natin yung level, oh. Isa na nakalubog na.
Kasi ano, nagmi-misting palagi sa, ano, sa tanghali at saka sa hapon. So kailangan natin mag-release ng tubig. So dito na natin i-release, ganyan. Eh, ano natin sa one, uh, sa two-third level lang ng foam para hindi po malunod. Katulad dito, may nalunod na, na ano, seedling. Kung mangyari kasi kapag mataas yung level ng tubig ay matatabunan lahat ng ano ng tubig yung lahat ng ugat. So walang makapag-absorb ng oxygen sa ano, yung upper roots. Kailangan sila kasi expose ng ano, expose sa area yung uh, ibang parte ng ugat para makapag-absorb ng oxygen. Okay na po siguro to. Yan. Yan, nasa ano, three fourth na. So balik natin to. Samantalang itong isa naman ay kailangang diligan ng tubig dahil konti na lang yung naiwan. Sige. Kuha tayo doon sa ating stock ng Notsol. At saka pwedeng ibasa sa ano, sa kanilang mga dahon at pwede rin ano, idiretsa na lang sa foam. Yan, para tataas yung level ng tubig or Notsol natin. Sa last na. So i-distribute po natin yung pagkakalagay ng Notsol para po even po yung distribution. So yun po. Okay na po yung level ng tubig ng Notsol sa ating uh, seedlings. So dito okay na ang yung level ng tubig din. Then kumustahin po natin yung ating first batch. Yan, parang may nag, parang may uod. Yan, inuuod na agad. So ito yung ating first batch. Nasa third day na nila dito sa ating setup.
So, okay naman po. Okay po yung kanilang tubo. So, wala pong nalalanta. Ayan. So, itaas natin ito konti. Kasi, ah. So, yun po ang ating pangsiyam ng... So, ito po yung ating pangsiyam na video sa ating daily vlog. So, maraming salamat po sa panonood.